Ayan, magandang araw mga kadahon. Ayan, dito tayo ngayon sa bundok. Papakita ko sa inyo ang tanim ng papa ko. Ayan, alugbati. Masarap ito mga kadahon. Pwede natin ito ihalo sa dinengding, sa munggo. Napakasarap nito lalo na sa mga bata, no? Papakainin natin ito sila mga kadahon. No, yung mga anak natin papakainin natin dahil napakaganda, napakadaming benepisyo tayong makukuha dito. Oo. No. Higit sa lahat, napakataas o napakayaman ng vitamin A and vitamin C itong alugbati. Okay? Maganda ito sa balat, maganda sa paningin natin, no? Yung sight ng paningin natin ba? Maganda sa buhok natin, no? At saka ang maganda, kumpleto sa minerals ito, no? May calcium siya, may iron siya, may magnesium, may potassium, may sodium, no? Iwas anemia, mababa yung hemoglobin mo, yan. Kumain ka ng alugbati mga kadahon. Napakaganda, no? Napakaganda ng content ng alugbati. Okay? Oo. Ang maganda, may vitamin, may ano siya, may B9, may B3, may B6, may B5, may B1, may B2, <laughs> yan. Madulas ito mga kadahon yung alugbati, pero napakadaming benepisyo tayong makukuha. Lalo na dun sa mga taong malulusog ang katawan, no? Yung kailangan magpapayat, kumain ka lang ng alugbati mga kadahon, no? Nagda-diet ka, yan, alugbati lang, kumain ka araw-araw. Okay? Iba-ibang luto lang para masarap ang pagkain. <laughs> Okay? Mataas yung cholesterol mo. Oo. Ayan, maganda yung alugbati. Makakatulong sa iyo. Ang alugbati mga kadahon, tinatawag din ito na healthy heart. Ayan. Maganda ito sa puso, no? Kumain tayo ng alugbati para makatulong, no? Makuha natin yung mga benepisyo na kailangan natin sa araw-araw. Okay? Yung mga taong laging nagtitibi, yung hindi makadumi kaagad, kumain ng alugbati, may sakit ka sa puso, may problema ka sa mata, no? May cancer, may ulcer ka, kumain ka lang ng alugbati mga kadahon. Dahil ito ay makakatulong sa atin. Ayan. Maraming salamat guys. God bless po.